Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, ito po yung kauna-unang video ko na ito po yung kwento mo, aral ko talaga. Marami tayong mapupulutan na aral dito. Ayan, dito po siya nagluluto, guys. Dito siya nagluluto sa as in talagang ano siya, kahoy. Actually, ganito rin yung ginagamit namin sa bahay, kahoy. Mas masarap pa, sabi nga nila, mas masarap po daw magluto sa kahoy. Totoo naman sa province. Ito po yung kanyang ano guys, yung kanyang meron pa siyang ano mga lalagyan ng asin. Ayan, kung gusto pong tumulong diyan, ayan po, sana po ay mabigyan natin. At kung nandito may meron lalagyan ng asin, kung anong gusto niyo ilagay diyan, walang problema po, konting tulong para po sa kanya. Okay? Nandito po siya nagsasaing, dito po siya nag-ano, diyan nakikita niyo po dito. Actually, ano ba yun? Nagsaing ka na ba, tay? Nagsaing ka na?
Wala pa, mamaya pa.
Aro, wala pa siyang sinaing. Pero tay, saan kayo nag-iigib ng tubig? Kasi wala namang supplier ng tubig.
Malayo pa yung iniigib ko ng tubig.
Ah, pwede po ba natin makita kung saan po at ba igib ng ano, tubig ng konti?